Ito na ang tamang panahon upang gampanan ni Amihan ang kanyang bagong tungkulin, ang inyong reyna. Ngunit may pagbabago. Sapagkat hindi lamang reyna mangangalaga sa mga Brilyante. Paghihiwa-hiwalayin ko ito upang makatiyak ako na hindi ito maaagaw ng mga hator. Danaya, pinagkakaloob ko sa iyo ang Brilyante ng lupa. Buhay ko man ay aking iaalay. Isusumpa ko yan sa buong Encantadia. Alena, ipinagkakaloob ko sa iyo ang Brilyante ng tubig. Naway maging dalisay ang iyong puso at isipan upang maging karapat-dapat ka sa brilyanteng ito. Gamit ang brilyanteng ito, sisikapin ko magiging payapa sa buong Encantadia. Amihan, ipinagkakaloob ko naman sa iyo ang brilyante ng ating lahi. Bilang isang reyna, sisikapin ko maging mapayapa ang buong Encantadia.